Ng mga boss po. Tapos tsaka ko po kayo babalikan kung ah, go for, for production yung ah, segment po natin.
Opo, ma'am.
So, yun po. Thank you po ulit sa pag-reply. <laughs> Pasensya na rin po kung naakala niyo pong ano, scammer po yung <laughs> mga interview.
Opo. Ah, pas okay lang. <laughs> Okay lang, ma'am. Normal normal lang po talaga yun, ma'am, kasi sa pana.
Ayan, pero thank you po. Thank you po sa pagpayag po. Ayun po, Sir Antolino. Ilang taon na po sila?
Um, ano na ako, ma'am, mag fifty-seven na po.
fifty-seven na po kayo. Oh, senior na po pala kayo.
Magmag pa lang, ma'am, ngayong sep- Oo.
<laughs> So, taga Pampanga po kayo, no?
Actually, ano ma'am, um, dayo lang po ako dito. Surigao po talaga ako.
Mm. Ah, okay po. Sa Surigao po. Pero ngayon, bakit po kayo nasa Pampanga?
Mm. Um, kasi ma'am, nakapag nagtrabaho ako dati sa Manila. So, sa hirap, hirap kasi ng buhay sa probinsya, sa Surigao. So, nagsapalaran sa Manila. Then, apply ako ng trabaho, napunta ako sa Pampanga. Tapos, sa madaling salita, nakapagtrabaho ng pest control talaga ako, ma'am, dati. Kaya may knowledge.
Pest control po?
Pest control talaga yung trabaho ko, ma'am, for, for twenty years.
Mm.
Kaya may knowledge ako sa ganong, ganong trabaho, ma'am. Sa paghukay.
Okay po. Sige po, tatanong ko po sa inyo yan maya-maya. Ayan, sir. Um, pero yung video nyo po ay sa Pampanga na rin po yun?
Iba-ibang lugar, ma'am. Kasi po, ma'am, for hire kami, ma'am, eh. Ah, abot kami ng Visayas, Mindanao, buong Luzon, ma'am.
Mm.
Ah, naikot na namin to pabalik-balik na kasi yun nga, ina-hire kami kasi karamihan kasi sa ano, takot talaga sa ponso dahil alam mo na yung mga kwentong ano po.
Opo.
So yun po, ma'am.
So yung, okay po. Sige po. Doon po sa may specific video po na nakita po namin na palagi po kasi kayo nagvi-video, no, kung paano nyo po parang dinedestroy po yung mga punso.
Mm.
So nung na, nung ah na-videohan nyo po yung sa may nakuha po kayo na jewelry box po ba at mga barya, tama daw po?
Yes, ma'am. Opo. Ah, actually, ma'am, ano, maraming nagko-comment doon kasi eh. Oh, mamahalin daw. Pero tingin ko, ma'am, ah, wala namang value yun kasi more on pera naman natin yung alam mo yung Rizal noon na malaki. Oh, tsaka, tsaka yung jewelry niya, yung ang di ko lang maintindihan doon yung parang perlas kung totoo ba yung gayon.
Opo.
Yun lang yung sa tingin ko na um, pagkakaalam ko kasi yan, mga ganyan, medyo may kamahalan kung tunay man ha. Di rin kasi ako sure kung tunay ba yan. Pero yung iba doon, ma'am, yung iba doon, parang mga ano lang naman yun, ma'am.
Yes po.
Ah, alam mo yung Hindi naman siya silver, parang ano lang siya. Yung tan oo, ganun lang ma'am.
Tanso, ganun po.
Tingin ko hindi naman siya ma'am.
Okay po, sige po.
Unahan na lang kita baka akala nyo na mga mamahalin yung mga ano. Para tingin ko ma'am hindi kasi tinitingnan ko kasi may mga nag-vlog kasi ng mga coins po kasi parang di naman siya mahal. Tsaka merong ibang barya doon na U S pero di naman siguro din yun mahal ma'am ng mga ano.
Opo.
Mm.
Kaya rin po talaga dumadaan kami sa for checking. Kasi honestly po, madami pong nagsisend ng video nyo ngayon sa page dahil interesado po yata sila.
Mm.
So, ayun po, yung pre-interview po na tinatawag ngayon ay para lang po malaman din natin kung kayo po mismo naka-experience nun. Ano po yung ah, experience nyo doon sa ah, pagkuha ng mga nahukay nyo po. So, pwede nyo po bang ikwento po yung storya po tungkol dun sa video?
Ah.
Parang ano po ba nangyari nung araw na yun? Bakit po kayo nandun? Saan po ba specific yung ah, lugar na yun?
Actually ma'am, actually ma'am, Pampanga area lang po yun. Yung, yung kasing pinaghukayan namin noon, um, pinapatanggal talaga yun ng ano kasi although di makita yung mga bahay kasi nasa likod lang. Nasa likod lang din namin binidyohan yung mga bahay pero malapit po yun. Yung may-ari po kasi no, doon, ah, pumaya, ay, pinahu, pinahukay niya yan noon tapos naiwan po yung isang punso na yun. So doon po nangyari yung ano na last naming hukay, doon na ano namin yung barya na kuha namin.
Ah, okay po. Bale marami pong punso doon sa may pinaghukayan po ninyo.
Yes ma'am, opo. Kasi yung mga bahay doon ma'am, may istorya na ng anay at saka naging client kasi namin noon yung nasa active pa ako sa company that time.
May team po ba kayo? Na ano po?
Apo.
Parang meron po kayong team na nagbabahay-bahay po para po magtanggal po ng mga ganon?
Dalawa lang kami ma'am yung kasama ko na kung makita nyo.
Mm,
Kaso wala siya dito kasi di niya alam na ano ngayon eh, kung baga matatawag kayo ganun. So, mm.
okay lang po. Ayan, so yung sa nasa video po sa Pampanga area po ito, ano po siya, ah, parang residente lang po sila doon o farm po ba yon o bahay lang po, bakuran, ganon?
Actually ma'am, ano yon yung kabila noon subdivision po yon. Bali, nagitnaan siya ng kalsada, then yung kabila, yun yung bakante na pinaghukaya namin. At yung kabila yan subdivision. Pero parte yan noon ng pinaghuka, pinaghukaya namin doon sa dating kliyente namin na pinapatanggal nila kasi nga po. Kasi malapit lang sa ano, malapit lang sa bahay nila. So posibleng makarating yung anay doon. Mm.
So bahay lang po siya o bakanting lote lang po?
Yung pinahukayan namin, ma'am, bakanting lote pero sa kabilang side noon, tawid ng kalsada, subdivision po yun.
Ah, okay po.
Mm.
Tapos doon po nakatira yung client nyo, tama po ba?
Yes, ma'am.
Bali ilang beses na po silang nagpa-hukay po sa inyo ng punso?
Um, bale yung time na yun ang pangalawa.
Yung una po, saan nyo po yung hinukay? Doon din po sa area na yon?
Doon lang yung area banda, ma'am, pero distansya siya ng konti. Mala- Medyo malayo-layo siya.
Okay po.
Mm.
Ayun, ayun, ano po yung mga nakuha nyo po?
Ah, ano lang yun, ma'am? Yun nga sabi ko, ay, sinabi ko kanina na yung ah, barya na piso na Rizal yung ano naman yun, seventy-two, seventy-four, mga ganun yung ano niya, ma'am, year. Tapos meron siyang um, pero ay barya ng U S, ma'am, mga maliliit. Yun lang po. Tsaka yung ano, yung mga sinasabi mo mga jewelry na nakabox. Basta ano naman yun, kinakalawang nga yung iba doon, mami. <laughs> Yung hindi siya totoo. Pero ang hindi ko lang maintindihan yung isang bagay na yung parang mga perlas-perlas ba ganyan, ma'am? Eh, naano ngayon eh, nagkahiwalay-hiwalay ngayon.
Okay po.
Kumbaga, di ba dapat, ano yan, dikit-dikit kasi parang may tali. Nagkahiwalay, nagkahiwalay yan sa ngayon dahil bulok na yung ano niya, <laughs> yung, yung sa gitna ba, yung ano, kinapitan ng mga kuan.
Mm, opo.
Mm,
Ngayon po, marami pong nag-comment po sa inyo, no? May mga nagme-message din po ba sa inyo?
mm.
Kasi parang nag-vlog din po kayo.
Marami, ma'am. Ah, halo-halo. Siyempre bilang naging parte ka ng pagbablog, merong natuwa, merong eh, alam mo na, alam mo yung mga bashers, ma'am, meron talaga, di talaga natin maiwasan. Pero ah, para naman sa amin, normal lang naman yun. Tsaka marami nag-message na um, bibilhin nila, mga ganon-ganon. Pero di naman wala, sa tingin ko kasi di naman mahalaga yan. Di naman ano, wala namang, di, buti lang siguro kung alam ko na gold yung <laughs> coins na yan siguro, baka siguro, pero hindi naman siya.
Okay po.
Mhm.
Ayun po, meron po ba kayong plano pong ipatingin yun sa eksperto o wala lang po sa inyo yung nahukay niyo po?
Um, siguro ma'am kung may pumunta rito na titingin, wala namang problema eh. Pero para sa akin kung ako yung maghahanap, parang hindi na ako interesado ma'am kasi kumbaga basta ang sa akin lang, nandyan lang sa akin kasi parang nakakapagod maghanap ng ganyan ma'am tapos yung bang wala na ma'am, ah, hindi naman ako sure na wala talaga siyang halaga sakali pero yun nga parang pa, ma, ano wala akong hindi ako interes- interesado na maghanap ng ano, mga expert ng ganun.
Opo.
Pero kung sakali na mayroong titingin, wala namang problema.
Okay po.
Mm.
Pero tama po, no? Sabi niyo po kanina, halo po yung mga barya po.
Opo.
Bale, mga ilang barya po yun? Sa caption niyo po kasi parang two kilos po ang inabot. Tama po ba?
Yung hindi ako talaga sure sa two kilos ba talaga siya, ma'am, pero parang gano'n niya ay di man aabot pero baka malapit doon.
Okay po. Mga ilang barya po yun? Kung tingin niyo lang po kung sa inyo po. Siguro magkano yung halaga po ng mga bariyang yun?
Um, siguro kung baga sa bigat, ma'am, sa idaan natin sa kilo, parang gano'n.
Ah, idaan po natin dun sa may nakalagay lang po muna sa coins, ganun.
Ah, halimbawa tagpipiso, bilangin natin kung hanggang ah, magkano.
Opo.
Um, siguro ma'am, ah, baka may fifty siguro. Actually, di ko nabilang, ma'am. Iwan ko kung aabot ng ganyan. Basta parang tansya lang po sa akin yan.
Opo.
Mm.
Kumbaga, yung halaga po nun ay hindi nyo lang po sigurado kung yung coins na yun ay may value po bukod dun sa kung ano yung nakalagay sa coins.
Ah, mm, yun pong, yun po ang hindi ko alam, ma'am. Basta lahat yan yung ano, Rizal na yan, tagpipiso lang siya. Meron ding ano, pero meron ding ano, ma'am, tagpipiso na mga kalabaw, tapos merong, alam mo yung ano, ah, yung mga puno ng niyog yata yun.
Ah, okay po. Oh,
Basta parang ganun, may mga, hindi lang siya piso na yung Rizal puro.
okay po. Pero puro piso, ganun po yung nakalagay.
Hmm, piso lang siya, oo. Merong fifty.
Ay, yung mga...
fifty centavos dati na malaki, yung malaking fifty centavos, ay, mga ganon.
Okay po.
Mm.
Ayun po, sir. Ah, bale, kanina po nabanggit nyo na twenty years na po kayong nagpe-pest control po. Tama po?
Yes, ma'am. Ah, nag
Ayan po. Pwede nyo po ikwento sa akin ng sunod-sunod na pangyayari lang po. Yung mula po sa taga Mindanao po kayo, tas kung paano po kayo ah, nakapagtrabaho ng ganyan.
um actually, ma'am, mahabang istorya. Ah, <laughs> ah, siyempre tinanong mo na ako, ma'am, ah, umpisahan ko na sa pinakaumpisa talaga kung bakit ako napunta dito sa ano.
Sige po, okay lang po. <laughs>
Ah, nung doon ako sa Surigao, ma'am, siyempre hirap talaga ng buhay din doon hanggang sa nagkahiwalay kami ng misis ko. Tapos nung nagkahiwalay kami, pumunta ako ng Maynila, nakipagsapalaran at nakatrabaho ako sa Pasay ng construction. Then tumagal ako ng three years. Tapos nagtapos yun, nag ah finish contract yung building na tinatrabaho namin.
Ang tawag doon, finish contract ba tawag doon? Basta natapos yung building, ma'am. Sa madaling salita, natapos yung building. So, wala na akong trabaho. Nag-apply ako ng ah, ibang trabaho sa Quezon City. Then, natanggap ako, pero dinala kami ng Pampanga. Then, ito namang S M Pampanga na napuntahan ko rito, um, umabot din ako ng three years dyan, ma'am, janitor. Tapos yung, okay lang ba kung banggitin ko yung ano, dati kong ah, company na pinagtrabahoan?
Opo, okay lang po.
Ah, ah, <laughs> tin- tinatanong ko lang po baka bawal.
Kung komportable po kayo.
<laughs> So ano, ah, nakatrabaho ako ng ano, malaking pest control.
Hindi, okay lang po.
Alam niyo yan, ma'am, kasi sila yung nag-ano sa G M S, sila yung nag-fumigate. <laughs> Basta alam mo na yun, ma'am, letter M.
Mm,
Letter M yun.
hindi ko po alam.
<laughs> Hindi mo alam.
<laughs>
<laughs> Kasi bini, kasi nag-video ako, ma'am, eh. Nag-video, ay, nag-ano kasi ako, nag-video ako dito. Kasi siyempre sayang, vlog na rin to eh. So basta na, ano, basta ah, agad ko na lang banggitin, ma'am.
Ay, okay po.
Basta twenty years ako sa trabaho din. Ah, yung company kasi na yan, yung pest control na yan, hawak niya yung S M. Then, ang nagtrabaho doon, mga tauhan ng company na yan na pest control, mga Bisaya hanggat nagkakilala kami. Then, napasok nila ako sa trabaho sa pest control. So yun na po, ma'am, doon ako tumagal dahil kinuha ko yung mga anak ko doon sa probinsya.
Okay po.
Libre kami ng bahay kasi sa company na yun, ma'am, sa pest control. Kaya, kaya po na tumagal ako doon kasi libre kami ng tirahan kasama ng mga anak ko.
Okay po.
Mm.
Ah, so ngayon po ba, wala na po kayo dun sa kumpanya? Tama po.
Ah, wala na, ma'am. Ah, since twenty twenty, ay twenty twenty po ako. Ay, tam, twenty-one pala, ma'am. twenty twenty-one ako umalis.
So mga anong, kung twenty years na po kayo, anong year po kayo nagsimula doon? Parang two thousand five pa po? Ganun po.
two thousand three, ma'am. two thousand three.
Mm, okay po. Matagal din po kayo doon.
Opo.
Pero ilang taon na po kayong, ah, kumbaga nag humiwalay doon sa kumpanya tapos nagsarili na lang po kayo ng pagiging sa pest control po?
Um, mula nung pag ano ko, ma'am, mula nung pag-alis ko, actually nag-start lang ako sa vlog. Ay, yung ano lang ba, vlogging-vlogging lang. Hanggat sa na ano na, na, na nagtrabaho pa ako nun sa pest control, ma'am. May ano na ako, may account na talaga ako, nagba-vlog-vlog na ako, pero hindi siya Palagi kong ina-uploadan kasi busy din. Nung twenty twenty-one na umalis na talaga ako sa company, doon na po yon tinuloy-tuloy ko na hanggat sa nakilala din siya kasi kakaiba kasi din talaga yung mga upload upload natin sa namin sa ano sa ah, mga punso. So doon siya na ano ma'am, doon yun na yung trabaho namin ngayon hanggat sa hindi lang yung paghukay ng punso ma'am, pati na sa treatment ng bahay kasi po may may ano nga po ako, may alam ako sa treatment kasi matagal ako sa pest control po.
Okay po.
Mhm.
So, dun sir sa may ah, pag paghuhukay po ng mga punso sa tumatawag po sa inyong mga bahay-bahay, no, mga clients po, magkano po ang kinikita po ninyo?
Um, actually ma'am, iba-iba yung ano doon ma'am. Iba-iba yung price kasi. Pag dito lang sa Pampanga area, two five po yung ano niyan ma'am, per punso. Pero kasama na yung pag-spray niyan. At doon naman sa ano, doon naman sa mga malalayo, ah, siyempre may additional yun kasi yung ano namin, yung expenses namin, pamasahe lahat. So, hindi ko naman yun maano talaga kung magkano, parang package-package na lang ma'am.
Okay po.
Halimbawa kung lima, limang punso yan. Halimbawa kung Batangas, ah, ang gawin namin doon ma'am, package na namin yun. Kung halimbawa lima, i-package na namin ng ten K. Mga ganun.
Mm, okay po.
Oo. Mm.
So, sino po yung kasama po ninyo doon? Kaibigan nyo lang po? Or kayo po ba nagturo sa kanya din?
Actually, katrabaho ko dati din yan ma'am sa pest control.
Hmm, katrabaho niyo rin po.
Eight, opo, eight years din siya doon ma'am.
Okay po.
Mm.
Ngayon po, unang beses po ba ito na may nahukay po kayong ganoong klase?
Ah, first time ma'am sa mga barya. Yung iba naman merong mga nabaon-baon pero hindi naman siya hindi naman siya mahalaga yung mga yung mga maliliit na ano mga mga julin-julin, mga ganyan pero kakaibang mga julin pero matagal na po yun, ah, na nangawala na nga yun. Ang ano lang talaga naiwan sa akin dito ngayon, yung ano lang yung mga barya, yun lang po yung andito sa akin ngayon. Yun po yung yun po yung kumbaga sa
Okay po. Ah, so, so hindi na po bago sa inyo na meron po kayong nahuhukay na material po doon sa may ilalim ng lupa o punso. Pero ngayon lang po nagkataon na may barya po. Tama po?
Opo, opo, ma'am.
Okay po.
Mm.
Kasi po minsan po ang konsepto po ng mga taong nakakapanood o minsan ah, sa mga nagme-message din po sa amin ay basta bariyang nakabaon o nahukay, eh, iniisip po na may halaga na po ito o malalaki po yung halaga.
Mm.
Kaya po parang naging curious lang din po yung team na i-check po yung story.
Opo.
So, ayun sir, Ah, may ideya po ba kayo kung sino po yung may-ari o sinabi niyo po ba dun sa may kliyente niyo na may nahukay po kayong ganoon?
Actually, ma'am, yung ano na yan, yung paghukay namin ng palanga, pangalawa yung ano ngayon, um, tawag dito, yung nakuhaan namin ng barya, ma'am. Hindi na po kami nagpaalam niyan, ma'am, kasi dati nung pinakauna kasi, nagpaalam kami sa kanya na, sir, pwede bang hukayin natin yung punso na ito? Kasi although ano siya, although cl- client namin siya dati, pero ilang mga two years na yata na naglapse na yung contract. So, sabi naman niya na, sige, hukayin niyo kasi mas maganda nga para pabor, pabor nga sa kanya po kasi yun nga anay naman po yung laman na nga. So, kaya nung pangalawa, yung nakuha namin ng barya, ah, di na kami nagpaalam noon, ma'am. Kasi may ano naman kami sa kanya nung una, may pahintulot naman siya.
Permiso na po.
Opo. So yun. At saka ano naman, medyo distansya na yun, ma'am, sa bahay niya. Pero yung sa kabila na sabi ko na ano, medyo malapit yung sa gilid sa kalsada yung subdivision na sinasabi ko. Hindi na yun, hindi yun yung may-ari ng lupa na yun. Ang dito lang sa kabilang banda.
Hmm. Okey po.
Opo.
So sa ngayon po parang kayo lang pong dalawang magkaibigan po yung nakakaalam ng sa nahukay niyo po, bukod po dun sa pag-vlog niyo po 'no?
Hmm, yun, kami lang dalawa, ma'am.
Okey po. So wala po kayong ideya kung kanino po yun o saan po yun galing?
Wala, ma'am, eh, wala kaming idea. Pero ang ano ko dyan kasi, ma'am, ah, maaring, kasi yung mga, yung area dyan, merong, merong ano, area ng parang ginawang bas, ah, tapunan ng basura, mga ganon.
Ah, opo.
Oo. So, yun ang tingin ko niyan, ma'am, maaring nasali sa mga basura po yun. Tapos hanggat sa, yung ani po kasi, di mo malaman kung saan siya tutubo. Tapos hanggang sa natapat siya na may tumubo na punso, eh, na nakain siya. Yun po yung sa tingin ko.
Okey po.
Mm. Sa tingin ko po kasi hindi yan sinadya na nilagay, ma'am eh. Kumbaga, na ano talaga yan, na, na, na tawag ito, parang nadala sa basura hanggat sa yun nga tumubo yung punso.
Opo.
Natapat naman doon sa barya.
Okey po. Kanina po na nabanggit niyo po na medyo marami din po kayong kliyente kasi may mga, ah, customer o client po na natatakot dahil po parang nagdadala po ng malas yung punso, ganyan.
Mm.
O yung iba din po may mga paniniwala po. Pero kayo po bilang pest control po, ano pong paningin niyo po sa punso?
Um, unang-una talaga, ma'am, ah, dahil isa akong Katoliko, Probinsyano ako. Totoo talaga nung una, ma'am, bago ako sumabak ng pest control, takot talaga ako niyan, ma'am, kasi sa, isa ako sa naniniwala niyan eh, na merong duwende o ano pa dyan. Kasi yung nanay ko talaga, magalit din siya kung lalapit kami noon doon sa mga punso na yan. So, nung una ko talagang hukayan, ma'am, kasi siyempre pag training ka, daan ka sa training po sa trabaho, hukayan ka talaga ng punso. Alam mo ba yung ginagawa ko, ma'am, sa takot ko? Nag-sign of the cross talaga ako. <laughs> Tapos may sinabi pa ako na, <laughs> sabi ko, inutusan lang po ako dito. <laughs> Hindi ko po ito kagustuhan. Parang ganyan. Parang iniiwas ko yung sarili ko kasi may paniniwala nga po tayong ganun.
Opo.
Nung kalaunan, ma'am, na nakahukay na ako ng ilang punso na yung ano, nahukay ko, nawala sa akin yung takot. Pero ganun pa man, ma'am, ah, nagdasal din talaga ako. Meron din akong konting, ah, sabihin na natin na panlaban kumbaga, kasi hindi biro din yan na kung totoo man. Hindi nga lang natin sila nakikita, nakikita pero totoo lang delikado din po yung punso talaga.
Mm, so kumbaga, kahit ilang years na po kayo, may doubt din po kayo.
Mm.
Ano pong panlaban yung sinasabi niyo?
Yes, yes ma'am.
Meron po ba kayong agimat o dinadalang kung ano po tuwing nag-uhukay kayo?
Um, ano lang ma'am, sa <laughs> sariling dasal lang ma'am, talagang sariling dasal lang. Um, parang ano lang, may panlaban ka lang ng konti sa ano kung baga hindi ka talunin baga sa kung sa <laughs>
<laughs> Okay po. Bakit? Sa experience niyo po ba, meron na po ba kayong na-experience na ano, naghukay po kayo, meron po kayong hindi magandang naranasan?
Actually sa akin ma'am, wala. Wala sa akin pero may isa akong may isang followers ako na galing ng ibang bansa. So malayo siya kasi sa Iloilo. Then ang ano niya, sabi niya, "Ah, idol, tatawagan kita pag ano kasi malayo naman kasi doon ma'am, saka magastos para sa kanila kasi siyempre pamasahe sa kanila yon tapos sa amin pa. Pwede bang turuan mo na lang ako mag paano hukayin tapos um, video call kami."
Opo.
Alam mo ma'am, nung tinuruan ko siya na ganyan, pero di pa kami nag-video call nun. Tinuruan ko siya ng ganyan-ganyan. Yung pala nag, nag ano na siya, nag, nilinis na niya yung punso, di pa kami nag-video call. Alam mo ma'am, ah, ano, di pa niya sinuga, ay, di pa bino, ah, binungkal yung punso. Namaga daw yung dalawang kamay niya sa, sa kapaa. Tapos tumawag siya sa tumawag siya sa akin. Namaga talaga ma'am. Na ano nga ako doon eh, na para akong na nagsisi kasi parang ako yung may para bang naano ako ma'am, yung ako yung may dahilan na ano nangyari yon kasi kung hindi ko siya Kung hindi ko pinalakas yung loob niya, di naman niya gagawin yun. Ang sabi ko kasi sa kanya, dasal ka lang bro at ah, ano ganun. Walang mangyayari sa'yo. Ayun, naglinis pa nga lang siya ma'am, hindi pa siya na hindi pa siya talaga nag-umpisa pagbungkal. Namaga yung ano niya ma'am.
Okey po.
Mm. Pero sa akin naman wala, wala po.
Mm. Okey po. Sa inyo po personally wala po. Sa kaibigan niyo po?
Wala po. Wala din po ma'am. Mm.
Okey po. Ano po masasabi niyo? Parang meron po dun nag-aano na kung sa iba po nagdudulot daw po ng malas yung punso, ba't parang kayo po swinerte kasi may nakuha may nahukay daw po kayo. Ano pong opinyon niyo doon?
<laughs> Um, malas ang punso, yun po ba yung ibig sabihin? Malas ang punso? Malas talaga ang
Opo, tas kayo po swinerte dahil may nahukay.
mm. Doon naman sa nahukay, wala. Hindi naman swerte sa amin sa tingin ko, hindi naman swerte kasi makikita nyo naman yan kung makarating kayo dito, ipapakita ko naman sa inyo lahat yan. Ewan ko lang kung may value din, di ako sure. Pero basta nandyan naman, makita naman yung lahat.
Hmm.
Ang swerte lang para sa amin, ma'am, ang punso. Para sa amin kasi naging hanap buhay namin, ma'am, kasi maraming nagpapahukay. Pero doon sa ano, doon sa paniniwala naman, ah, ang masasabi ko lang din doon, um, kanya-kanya na lang tayo.
Yes po.
Basta sa akin, ah, alam ko na na kaya kong hukayin yan at um, although may pangamba ako, pero basta kaya kong labanan baga. Pero yung yung ano, yung ibang tao na hindi nila kayang labanan, so ang masasabi ko na lang sa kanila, wag nilang wag na lang nilang subukan kasi sa ngayon ma'am, hindi na ako nagtuturo kasi may yun nasabi ko sa iyo kanina, meron akong tinuruan na may nangyari sa kanya kaya nadala po ako.
Okey po. Opo.
Mm.
Oo. So ayun po, paano po nakatulong po sa inyo yung trabaho? Nakuha niyo po yung anak niyo? Ilan po ba ang anak po nila?
Actually, apat yung anak ko, ma'am. Ah, nakuha ko yung anak ko, ma'am, dahil sa pest control nga po na napasukan ko dahil libre yung bahay, alib, o kasama yung pamilya. So awa ng Diyos, ma'am, nagtagumpay naman sila dahil napatapos ko rin naman sila, ma'am. Oh, dahil doon sa trabaho na yun. So, malaki na sila ngayon, ma'am. Puro na sila, puro na, ah, yung tatlo may pamilya na. Ay, actually, ano lang pala, ma'am, tatlo na lang sila kasi yung panganay ko pala namatay noong twenty fifteen dahil sa cancer. So, tatlo na, na lang sila ngayon.
Hmm.
At, at ngayon naman, yung, da, yung pangalawa ang babae, pangatlong babae, may pamilya na sila.
Okey po. Ah.
Yung bunso ko na lang lalaki ang binata pa. Tsaka, meron,
Okey po. Ngayon po, sino po ang kasakasama niyo po sa bahay?
meron akong kasama ma'am dito ma'am sa ngayon dalawa. Yung may adopted ako ma'am na dalawang ah, lalaki, anak ng barkada ko dati. Nakatrabaho ko rin dati sa pest control. Nadisgrasya sa kasi ma'am. Then, ah, wala siyang mapag-asahan siguro sa anak niya. Di niya inasa sa kapatid niya. Sa akin iniwan, naghingalo na siya ma'am, tumawag siya sa akin na kung okay lang sa akin. Sa akin niya iniwan yung, iiwan yung anak niya. So andito sila ngayon kasama ko ma'am.
Mm, okay po. Sila po, ano pong naging reaction po nila doon sa nahukay nyo? Sanay na rin po sila <laughs> na may nahuhukay po kayo.
Nasanay na nasanay na sila, ma'am, kasi ano eh, kumbaga sa tagal na kasi ilang ilang years na rin yung trabaho namin na yun. Parang ano na lang, normal lang- na lang sa kanila yung ano. Kasi naka, nakita na nila yung queen kasi may stock kasi kami dito na queen, ma'am, nilagay namin sa bote. Inis, ah, ano. Um, kasi mi- opo, kasi minsan may naghihingi sa amin ng queen, experiment nila sa school.
Mga queen na anay po.
Kaya mm, kaya nag-iipon kami kasi kung may nangangailangan, makakatulong din kami sa mga estudyante kahit papaano.
Opo.
Mm.
Okay po. Ayun tayo, yun lang naman po ngayon, sa ngayon po. So, um, kung sakali lang po, kung komportable lang din po kayo, pwede po bang makipicture lang po sa inyo kung ano po yung hawak po ninyo?
Hawak.
Tapos, send lang po sa akin sa messenger po. I mean, yung mga barya lang po. And yung mga ano po.
Um, ma'am, ah, di ko talaga, ma'am, ngayon nasabi ko na sa iyo yun kanina, ma'am. Ah,
Ah, sige po.
mm. Sana ano na lang, ma'am.
Okay lang po. Sige po. Sa personal po, kung sakali matuloy, okay po.
Sana maintin sana maintindihan niyo ako, ma'am.
Okay lang po.
Okay.
Ayun po.
Tsaka may may tanong ako, ma'am.
Ayun, sir.
May tanong lang din ako. Gusto ko lang linawin yung alam mo kasi, ma'am. Pasensya na sa tanong ko na to, ma'am. Ah, Ah, di, di naman siya masama, ma'am.
Sige lang po.
Ah, sabi-sabi kasi ng mga ano ko kasi nalaman nila na interview na ako ng G M A, Jessica Soho. Matanong ko lang, ma'am, yung ganun daw ba may T F ba daw yung mga ganun? <laughs> Tanong lang, ma'am.
May ano po?
T F daw, ma'am.
Ah, okay po. Naka-record po kayo ngayon, no?
Oh, ma'am, naka-record.
Ako po, patayin niyo po muna. <laughs>
<laughs> Okay, sige, ma'am, sige, ma'am, sige. Sandali, ma'am.
Okay lang po. Tapos,